Hi guys! Ayan, for today's video, andito pa rin kami sa part ng Chinatown. At kami nga ay naghahanap ng makakainan. So, napagod kaming kalalakad. So, maghahanap naman po kami ng mapagkakainan. At gutom na naman guys sa kalalakad. So, ayan, papasok kami dito guys. Ayan, ito ay isang, I think mall ata ito. Ayan. So, nahanap namin pagkain. Ang nakita namin mga display. <laughs> Sapatos, uh, pasalubong, ayan, may slippers, mga damit-damit. So, wala ditong kainan, walang food cart dito. So, ayan yung nakita namin guys. <laughs> Di ba? Pagkain hinahanap, iba ang nakita. So, dahil andito na rin lang, mag-ikot-ikot na lang po muna bago tayo maghanap ng pagkain. Ang gaganda ng mga slippers nila dito guys. Oh. Hmm. Kaso wala kaming pambili. <laughs> Naglakwatsa lang po talaga kami. Hanggang tingin ka na lang. Ako pala, hanggang tingin lang pala ako.
At ayan guys, pagkatapos namin mag-ikot dun sa mall, ayan, tatawid na kami doon. Papunta naman dun sa may M R T station doon, sa kabila, sa Maxwell M R T station. Dahil meron doong food court. So, doon kami kakain guys. At ayan nga, nakatawid na kami. Ayan, abot tanaw dito yung temple. Ayan, yung temple na pinuntahan namin last time. Yun yun guys, oh, sa kabilang side. At tara na guys, hanap na tayo ng makakain. Pasok tayo dito sa may food court. Ayan, dito yung food court guys. Sa katabi lang siya ng M R T station dito sa Maxwell. Ayan, marami kang mapipili dito. Kung gusto mo noodles, gusto mo rice, chicken rice. Ayan, habang naghahanap-hanap kami. So, ipapakita ko rin sa inyo kung gaano kalawak itong food court place dito. Ayan, marami din ditong kumakain dahil malapit lang talaga ito sa M R T station.
At ito nga yung napili namin guys. Yung sa friend ko, walang rice. Parang barbecue lang yung binili niya. Tapos si Chris, laksa, medyo maanghang na food. Ako naman, ah, noodle soup. Ayun, noodle soup yung sa akin. Kain na na. Kain tayo guys. So, ayan guys. Hanggang dito lang po ulit muna ang aking video. Thank you so much po sa inyo lahat sa walang sawang support at panonood sa aking video. Thank you so much guys. Papaalam na po ako. Bye bye guys and God bless you all. Thank you guys. Bye bye.